At this point, ayan, de-demo sa akin.
Yeah.
Ito, dito, Doc Bell, ano ang ating gagawin?
So, yung easy lang, no, yung ear acupuncture. So, yung ear acupuncture, yung tenga kasi natin, parang microsystem ng katawan. So, may mga area sa ear na specific sa isang parte ng katawan.
Okay.
So, ang gagawin natin sa'yo is yung NADA protocol.
NADA protocol.
So, it's for detox, no? And it's good for stress. Medyo, because of your, no, your work din. Also, it's good for sleep, no?
Ayan, oo.
And pwede rin to sa mga addictions, kung tawagin, sa smoking, sa food, sa alcohol, no?
Alcohol. Food addict.
<laughs>
<laughs> Gusto ko yan. Alright.
No? So, may 5 points na gagawin natin.
Okay. Go ahead.
So, unang-una, kailangan natin ng...
Ayan po. Kailangan ko bang tumahimik at pumirme?
Hindi naman po.
Okay.
<laughs> So,
Kaya ito po ang ginawa namin ni Doc kasi may yung iba, hindi ka pwedeng gumalaw.
yes.
Nasubukan ko na yan sa face, buong katawan. Pero dito muna tayo sa ear kasi sabi ni Doc nga, pwede pa rin akong mag-host kahit nasa tenga.
Yeah.
Okay. Are you putting in the first one?
Yes, the first one, ito po yung Shen.
Okay. Oh, ayun na kagad.
Yeah. It calms the mind.
No, it comes to mind.
No? Next is yung sympathetic.
Ayan.
Yeah.
Alright. Pwede ba natin i-close up yan, Direk? Ayan.
<laughs> Tapos, sa kidney.
Para nakikita.
So, kidney is isang detoxifying organ. No? The liver. And also the lungs. Eh, detoxifying organ din siya. Diba?
So, ayan. 5 na po yung naka...
Yes.
Doc, wala ba? Ay, Direk, wala bang close up to? Ayan. 5 na po yung pwede, yung nakatusok sa aking ano, tenga.
Yan.
So, kailangan yung kabila din.
Yung kabila.
O, ayan.
Yan.
Doc, dito kahihilahin ko, para pantay, di ba, mga kapatid? Baka naman may makeup pa yata. Ayan. Para pantay naman.
Okay lang.
So, maliban po dito, ito, nasa sa tenga, ay yun nga, yung pag-detox, ano po, for sleep, and then addiction, what else? Ano pa yun ulit? And then, how long po ito na nakaganyan lang sa tenga ko, Doc?
Ito, good for 25, 30 minutes. No? Yung iba, 20 minutes.
And gaano, ayan, no. 5 po yan.
Yan. Yan.
So, ito yung kabila. Ayun, oh, so dalawa na siya. So, kailangan daw po mga 20 to 25 minutes. So, tamang-tama hanggang matapos ang programa natin.
Yeah.
Ay, ilang sessions to, Doc Bell, para maramdaman mo yung ano, yung benefits nga.
Siyempre, iba-iba ang tao, no? Usually, mga 4 to 6, sometimes 10 sessions. Siyempre, kailangan i-assess yan every time na napupunta yung patient, no? Ang Pinaka, usually sa isa, either once a week to hanggang 3 times a week. Depende sa kaso. No?
Ayun, oo. Okay, punta tayo. Babalik si Doc Bell sa kabila. Sige, Doc Bell, bit-bitin mo lang. Ayan, doon naman. Maybe siguro better. Ayan. Ito kay Nurse
Nurse Nanette po.
Nanette. Ayan, ito naman si Nurse Nanette. Doc, kaya ba doon ka sa, para may mic ka sa kabila, Doc?
Okay.
Yeah. Doc, ano naman ang gagawin mo kay Nurse Nanette?
So, ang gagawin natin is scalp acupuncture.
Okay.
So, konting point sa scalp. Ito yung maganda sa mga stroke patients. Pero maganda to sa mga, yan.
Pwede nyo hilahin yan. Ayan. <laughs>
<laughs> Maganda yung scalp acupuncture for mga stroke patients, no? Pero syempre, hindi naman, hindi, walang stroke si Nurse Nanette, no?
Yeah.
So, ang gagawin natin is to target yung sa head. It is good for stress din, no? Tapos sa stomach, meron points sa scalp na for stomach, no? Para good digestion, no?
Ayan.
So, yun muna yung tatarget natin.
Okay. Ilan yan, Doc? Ilang ano? Ilang tusok yan? Ilang needle?
4, pwedeng 5, tapos 6, 7.
Okay.
So, dito,
Alright. So, ayan mga kapatid, nakita po natin.
tapos dito.
Katulad ng sinabi ni Doc Bell, ay napakarami pong health benefits. Ito pong ginawa po sa akin ni Doc Bell ay para sa sleep problem, may sleep problems, may addiction, and then also pag stress ka, and 20 to 25 minutes lamang. At this point, ang ginagawa ni Doc Bell ay para, ito maganda rin daw sa stroke patient. But since, well, hindi naman stroke patient si Nurse Nanette, but maganda ito, magiging maganda din para sa stress, sa kung may stomach problem, si Nurse Nanette, ano, ay maganda din ito. Siguro doon sa may mga, pwede rin ba yan doon sa may mga acid reflux?
Yes.
Ayun! Ayan, pwede rin palang ginawa mo sa akin, Doc.
Yes.
Kaya lang, bawal gumalaw-galaw.
<laughs>
Ayan. So, ganun kadami.
Dito.
Okay, yan naman. Ah, kasama pa rin yan.
Yes, ito yung stomach point, no?
Ito yung sa stomach point.
Sa scalp acupuncture.
Alright.
Yan.
And then, ganun din katagal.
Ganon din katagal. Usually, since nagde-demo lang tayo, no? Pero pag actual patient, pwedeng buong katawan, no?
Buong katawan. Subukan ko na yan.
Oo.
Oo.
Or pag may mga sakit sa kasukasuan, no? Kalamnan, mga specific areas lang tayo.
Nurse Nanette, anong ano? Ito din ba Pag ba hindi kayo busy, nagpapa-acupuncture kayo kay Doc Bell?
Opo.
<laughs> Anong pakiramdam?
Wala naman po siyang pain.
Yes.
Opo.
Oo. Pero Doc Nanette, may mga pagkakataon, yung tinry ko, pag yung binabalikan ako ni Hi Doc Art, talagang yung pag iniikot niya yung needle, tapos parang may alam niya eh.
Yes.
Alam niyo, no, na parang, oh, mag-ready ka kasi parang makakaramdam ka ng ground.
Parang yun yung tinatawag na arrival of chi.
Ayun, arrival of chi pala yun.
Oo. <laughs>
O na parang, uy, ano yun?
Yes.
Paano niyo nalalaman yun?
Based sa experience talaga.
Mhm.
Depende sa hawak din, sa technique, no?
Aha.
And may mga certain areas kasi sa katawan tulad ng limbs natin or yung mga kamay sa paa, mas mataas yung sensitivity natin doon.
Mhm.
So, pag inacupuncture tayo doon, mas yung ramdam, no?
Mhm.
Depende rin syempre sa patients.
Naalala ko yun, sabi na, oh, malakas to ha, malakas to.
Parang may mararamdaman ka either may parang kuryente, mabigat, or parang wala, no?
Oo, yun, malakas na kuryente. Aha.
Usually yun yung mga
Parang may certain na parang nare-release yata pag gano'n ang pakiramdam, ano, Doc Bell.
<laughs>
So, pag ganito sa clinic ninyo, sa Bien Wellness, paano, when do you know na parang isasuggest nyo sa patient na I think makakatulong po ang acupuncture maliban sa pag-address, ina-address ng through medicines, taking meds, ano, yung situation ng isang pasyente?
So, for me, no, ideally, maganda na kino-combine na from the start, no?
Ah.
But syempre, there are limitations, budget ng patient, no? Kung kaya ba niyang masustain, kasi yung iba malayo pa, no? Baka hindi nila kayang magpabalik-balik, no?
Mhm.
So, depende pa rin, case-to-case basis, kung sino yung mga nagpupunta sa clinic, kung sino yung pupwede. Pero ideally, kung kaya, no?
Mhm. Mhm.
Isa siya sa treatment na or service na po pwedeng i-offer.
Mhm. Hindi rin po kasi ideal, ano, parang magsasayang lang din po tayo ng pera. Kung kunwari sinabi ni Doc Bell na kailangan natin ng 4 sessions or 6 sessions para talaga maramdaman or makita yung benefits. Kung isang beses mong gagawin, tapos ang balik mo after 2 months, 3 months na, magsisimula ka na naman sa simula, ano, parang ganon.
Yes. No? Okay po yun siguro pag prevention. Or kung wala ka talagang problema sa katawan, gusto mo lang mag-balance ng energy, po pwede yun.
Ah.
Pero yung may mga kondisyon, may gustong matanggal na sintomas sa katawan, gustong mas maayos pa yung kalusugan nila, Mas more yung sessions and depende kung
Mhm, mhm. So kung gusto parang ano nga lang, para mas may, I mean, walang existing condition, ano yung ideal? Once a week, once a month, once every 2 weeks?
I would say once a month for preventive purposes.
Aha. Ayun.
No.
Buong katawan yan.
Buong katawan. Pwede rin yung kanina, no? Kung gusto mo yung sa collagen, cosmetic acupuncture as well, no?
Ah, you do cosmetic acupuncture.
Yes, or yung facial acupuncture kasi like yung sa tenga, yung area ng face natin corresponds to areas sa katawan, no? The rest of the body. And tulad nga yung sabi ko kanina, may mga invisible pathways.
Mhm.
And minsan kung naririnig mo, masakit yung ulo pero sa paa, no?
Oo, oo.
So, dahil connected siya. <laughs>
Hmm. So pag gusto mo pambabata or collagen, saan ang point?
Sa face, no?
Ah, face.
Kung gusto mong may lifting, ganyan, no?
Oo.
Kasi yung collagen production, yung acupuncture, it stimulates collagen production kasi kahit na minute pa lang pa yan, meron nag-i-introduce tayo ng injury, very very minute injury, which also in a sense causes collagen formation or production, no? In the long run.
Oh, oo.